Figarland D. Shanks. Maaaring ito ang i-reveal ni Shanks na totoong pangalan niya bago mangyari ang final war sa One Piece. Alam natin na Celestial Dragon ang Figarland family at sa kasalukuyan ay nagsisilbi pang Supreme Commander ng Holy Knights si Figarland Garling. Kaya paano naman magiging member ng D clan ang Figarland? Kaya ito ang pag-uusapan natin ngayon. Ang mga clue na maaaring member ng D clan noon ang Figarland family. Sa chapter one thousand one hundred seventeen ay naputol ang message ni Vegapunk tungkol sa D clan. At ang tanggap na theory ng nakakarami ay sasabihin sana ni Vegapunk na may traidor sa mga members ng D clan. At ang maaaring obvious na traidor sa D clan ay si Rocks o kaya naman ay si Blackbeard. Pero maaaring nakalimutan na ng marami kung saan galing ang information ng mga message na binigay ni Vegapunk sa buong mundo. Ang message niya ay galing sa research ng Ohara tungkol sa Void Century. Kaya malaki ang chance na ang sinasabi ni Vegapunk na D clan ay nabuhay noong eight hundred to nine hundred years ago noong Void Century. Maaaring ang sinasabi ni Vegapunk ay isa sa members ng D clan na nakasama ni Joy Boy noon sa Great War laban sa twenty Kingdoms na ngayon ay naging world government. Nalaman natin na may nagtraidor din na isa sa twenty Kings founding member ng world government at ito ay si Nefertari D. Lily na naging dahilan para kumalat ang mga poneglyphs sa buong mundo. Maaari kaya ang Nefertari ang traidor noon na D clan member at noong natapos na ang war ay nagsisi si Lily kaya tumulong siya para kumalat ang poneglyphs sa mundo? Para sa akin, hindi si Lily ang sinasabi ni Vegapunk at hindi din originally member ng D clan ang Nefertari. At pinili lang ni Lily na maging D clan noong tinraidor na niya ang world government. Kung naalala nyo, noong flashback noon ni Sabo tungkol sa pangalan na D ni Ace at Luffy, ay sinabi ni Ace sa kanya na pangalan lang to. At kung gusto ni Sabo ay pwede din siya magkaroon ng D. Maaaring ito ay clue ni Oda na ang pagiging member ng D-Clan ay hindi lang basta sa pangalan ng ninuno o family mo. Sa mundo ng One Piece ay malaya ang mga tao na piliin na maging member ng D-Clan. At maaaring ito ang ginawa ng mga ancestors ng mga D-Clan family na nag-i-exist hanggang ngayon. Kaya balik na tayo kung sino ba talaga ang nagtraidor kay Joy Boy. Para sa akin, ang nagtraidor noon kay Joy Boy ay ang Figarland family. At noong Void Century, ang pangalan talaga nila ay Figarland D. Sa story ng One Piece ay ilang beses na natin nakita na tinago ni Oda ang D sa pangalan ng mga D-Clan members. Ang mga halimbawa nito ay si Law, na kilala sa buong mundo bilang Trafalgar Law. Pero ang totoong pangalan niya ay Trafalgar D. Waterloo. Sunod ay si Roger, na kilala ng mundo bilang Gold Roger. Pero alam natin na ang totoong pangalan niya ay Goldie Roger. At ang bago naman pinakilala ni Oda na member ng D clan ay si Cloudy Clover. Kaya maaaring ito din ang paraan na ginawa ni Oda para itago ang totoong pangalan ng Figarland. Pero kung D clan talaga ang Figarland noon, eh paano naman naging Celestial Dragon ang mga Figarland na nakikita natin ngayon sa present time? May clue na din na binigay si Oda tungkol dito, na posibleng maging Celestial Dragon ang isang tao kung makikita ng world government ang usefulness nito para sa kanila. Ito ang nirequest ni York sa Gorosei, kapalit ng pagtraidor nito kay Vegapunk. At makikita natin na malaki talagang bagay para sa world government si York dahil bukod sa mga research ni Vegapunk ay kaya din ni York mag-provide ng Mother Flame na ginagamit ni Imu pang power ng weapon nila. Kaya maaaring ito din ang ginawa noon ng ancestors ng Figarland family na maaaring ni-request nito na gawin din siyang Celestial Dragon kapalit ng pagtraidor niya sa D-Clan at kay Joy Boy. Sa dumaan na chapter ay nalaman natin na sinusubukan ng mga kakampi ni Joy Boy na gawin siyang king noon. Ito ang sinabi ni Emmet sa chapter one thousand one hundred twenty-two. Kaya hindi basta-basta ang pag-traidor ng Figarland noon. Dahil kung hindi sila nag-traidor noon ay hindi sana magiging king of the world si Imu. Si Joy Boy sana ang king at walang world government. Kaya ang pagtatraidor noon ng Figarland ay sapat na para gawin silang Celestial Dragons noong Void Century at bigyan pa ng mataas na katungkulan bilang Supreme Commander ng Holy Knights. Ito ang maaaring tinatago ng Celestial Dragon family na Figarland na originally ang angkan nila ay member ng D-Clan. Balik tayo kay Vegapunk. Ang impormasyon tungkol sa D-Clan na alam ni Vegapunk ay galing sa Poneglyph na pinag-aralan ng mga taga-Ohara. At sinabi niya din sa message niya na mas kumpleto ang mga nalaman ng Roger Pirates tungkol sa truth of the world. Kaya kung nalaman ni Vegapunk ang tungkol sa traidor ng D-Clan, ay siguradong nalaman din to ng mas detalyado pa ng Roger Pirates. At maaaring ito ang sinabi ni Roger kay Shanks noong nakabalik na siya galing Laugh Tale. Kaya alam din ni Shanks na ang pinanggalingan niya na Figarland family ay ang nagtraidor noon kay Joy Boy na naging dahilan ng pagkatalo ni Joy Boy at pagkabuo ng world government eight hundred years ago na pinapalubog pala sa tubig ang mundo mula pa noon. Maaring alam lahat ni Shanks ang natutunan nila Roger noon sa Laugh Tale. Kaya alam niya din ang tungkol sa Devil Fruit ni Luffy at tungkol kay Joy Boy. Kaya nung nakita niya na na-awaken na ni Luffy ang Nika Fruit, ay alam ni Shanks na bumalik na si Joy Boy. Ito ang nalaman nila Roger sa Laugh Tale at pinaghandaan din to noon ni Oden ang pagbabalik ni Joy Boy. Kaya nagdesisyon na din si Shanks na sumali sa race sa pagkuha ng One Piece dahil hindi katulad ng ancestor ni Shanks noong Void Century na tinraidor si Joy Boy, si Shanks ay tutulungan ang bagong Joy Boy na mapatalsik ang world government. At dito ay maaaring i-reveal na ni Shanks ang totoong pangalan niya sa buong mundo. Sasabihin niya na ang pangalan niya ay Figarland D. Shanks.